Ano man sayang, kailangan marinig ng mga water signs. Cancer, Scorpio, Pisces. Ngayon o within one week from now. Well, merong flirtatious person dito. Parang ang dating hindi nila makontrol. So, pwedeng friends with benefits to, na ayaw ng commitment. O manloloko nilang partner na ayaw tumino. So, sino kaya tong possible partner na to na masyadong stubborn, ayaw mayos? Aries, Virgo? Case-to-case basis to, pero para sure. Mm-hmm. Dito ko na ilagay. So, so combination na to, kinlarify natin. Ang dating may magbabalik sa nakaraan. Pero for some reason, yung iba sa inyo, ang magiging decision nila ay i-let go na lang. Kasi natatakot sila na baka magsayang na naman sila ng panahon, oras, tapos maghihiwalay din. Parang ang dating buo na ang desisyon nila na hindi na makipagbalikan o feeling nila um, tawag dito, hindi sila meant to be. Ewan ko, parang nag-move on na lang dito eh. Hindi ba sa inyo? Tingin nila wala nang future yung connection. So, sino kaya itong magbabalik na ex o someone sa past na para bang hindi napapansinin ng iba sa inyo o hindi na re-replyan? Capricorn, Virgo, Mer- Ver- Mercury, Virgo, Gemini. Oh.
Ah, well, eto third party situation na talaga to. Ay, wait lang. Third party ba to? Oo. Third party, friends with benefits, situationship, anything na para bang unconventional na relasyon. Eto. So, expect na natin na yung iba sa inyo mukhang may involve sa taong magulo ang takbo ng isip o hindi, I mean, hindi nagsiseryoso o ayaw ng seryosong relasyon o commitment in general. So, yan. Beware. Okay? Pwedeng nangyayari na to o mangyari pa lang. Pero, baka dalhin yung iba sa inyo sa friends with benefits, situationship, third party situation. Beware, ha? So, sino kaya yung pasaway na partner na to? O person? Aries, Virgo. Um, ang dating kasi dito, may iiwang work, oh. Ewan ko, magsusolo na lang siguro. Nasa grupo kasi siya eh. So, sabihin natin empleyado siya, magsosolo. Let go niya, eh, magsosolo. O ewan ko, kung dito empleyado, grupo, nasa isang grupo siya, pero for some reason, titiwalag siya sa grupo na yan, o sabihin natin friends, o frat, aalis siya doon. So, ganun dating. So, wala namang involved na ibang tao. Kaya, kuha na tayo ng ibang deck. Oh, ito maganda, oh. Ay, ito lang ang problema. So, ito, itong dalawa, So, sabihin nating relasyon. Okay naman. Pero kanino tatama to kasi yung iba nating reading ay may betrayal, di ba? So, sino yung partner dito na okay naman, wala namang problema within one week from now, o sabihin natin magkakaayos kung magka-problema man. Sagittarius, Aries. So, yan yung okay yung relationship. Pero kung sakaling nagkakaproblema, maayos din dahil naghawak ka na ng kamay at priority ang relationship. Pero crush, yung iba sa inyo may nagkaka-crush. Oo, malalaman ang secret. At ang secret ay crush. O kung single pareho pero in a relationship. Yung exposure ng secret dito ay um, proposal, wedding proposal. Ito magsasaya daw eh. So overall, magiging okay daw ang relationship o family life o love life. So, yun lang. Yun ang masabi dito. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. Wow. Now.